Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang ibang plano na makapagnegosyo ay may sinyales na makakakuha ka ng partner basta magtiwala sa sarili, dahil ang pagtitiwala mo ay nalalapit ka na matupad ang pangarap ang pinapahiwatig. Ang iiwasan mo ngayong araw ay ang pumirma, mahina ang pag-asenso kung magagawa ngayong araw ang pinapahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay maganda din ang aura ng bawat isa sa mga usapang negosyo o paghahanap ng trabaho, sabihan mo lang na dapat ay maging mas maaga sa pupuntahan. Sa iyong pera ay maganda ang pahiwatig, pwede na makatulong sa mga kapatid at magulang, kung sila ay lalapit sa iyo na magbibigay sigla sa iyong pera ng mga swerteng madadala ng gabay. Sa trabaho ay maayos ay walang sinyales na problema sa mga gawain, hangga't masaya ka sa mga ginagawa sa trabaho ay makakakuha ka ng mas pagtitiwala sa iyong mga superior. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 40, number 10 at number 32. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw may kung may pagpapataan ka sa mga plano o iyong gagawin, ay problema ang pwedeng mangyari, kapag na-late ka sa pagpunta sa mga schedule na kakausapin, naaayon na maaga kang makapunta, at kung may ibang deal na kasama ang kapatid mo ay iwasan na munang tumuloy, dahil minsan ang swerte ay nakukuha ng kapatid. Magsolo ka kung deal ang gagawin mo ngayong araw ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay pag-iingat ng husto, walang ibibigay na pera para ka magpautang, dahil kabusitan ang pwedeng ipalit sa iyo sa mabibigyan ng pera sa pagpapautang ngayong araw.
Sa trabaho, ay maayos ngayong araw sa iyong mga gawain, matatapos ka ng maaayos. Pero may senyales na may gustong makakuha ng iyong katalinuhan, mas mainam na umiwas ng tumulong ngayong araw, nang hindi ka maungusan ng ibang kasama sa trabaho, sa pakikipag-unahan sa pag-asenso sa hanap buhay. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 22, number 31 at number 29.
Gemini, ang pahiwatig kung may dapat kang puntahan kahit malayo ay pwede mong gawin dahil may good energy ka naman ngayong araw na kahusayan sa mga pananalita, at kung may kakausapin na kapatid ay sa ibang araw na lang gawin dahil gastos lang para sa iyo ang pagpunta. Ang minamahal mo na lang ang iyong samahan pag may dapat kayong gawin, may good vibes kayo ng swerte na pagsasamahan, na pag-unlad ang pwedeng mangyari ang pahiwatig. Sa tahanan, sa pamilya ang pahiwatig kung may bibisitang tao, ay magbibigay ng magandang enerhiya ng buenas sa pamamahay, iyong kausapin na masaya nang lalong gumanda ang inyong good vibes ng swerte pati ng kausap. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay maayos, walang sinyales na problema, maging mas masipag at matyaga at intindihin mabuti ang sinasabi ng superior, nang malihis ka sa kasama sa trabaho na pwedeng gagawa ng problema sa iyo sa hanap buhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 8, number 19 at number 25. Cancer, ngayong araw pahiwatig ang gagawin na pakikipag-usap sa mga kaibigan, dapat lang na may mahaba kang pasensya, kung may mga kayabangan ang pagsasalita dahil kahit papano ay may mapupulot kang idea na pwedeng mong magamit sa iyong pamumuhay. Iwasan mo lang ang pagpirma ngayong araw, at ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang biglaang desisyon lalo na kung sa isang pagnenegosyo, bigyan mo ng maayos na pag-aaral pa para maging good ang plano ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig hanggat masaya ka sa mga nagagawa ay makakakuha ng may kadalian sa dapat na gagawin, at nang ikaw ay makalugdan ng isa sa iyong boss para makakuha ng makakatulong sa hanap buhay sa pag-asenso. Sa pera naman ay minamahal at ang magulang ang pwedeng mong mabigyan, nang sabay silang magdadala ng dasal sa iyo na mapanatiling laging may malusog kang katawan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 24 at number 10 at number 36. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may pera.
kang naiipon, at humihingi ng tulong ang ilan sa miyembro ng pamilya para makagawa ng negosyo. Pag may pera din siyang hawak na mas malaki ang sa kanya kaysa itutulong mo ay suportahan dahil magagawa niyang maging matagumpay, at ngayong araw ay malakas ang iyong buenas na enerhiya kung may nga transaction ay dapat mong mapuntahan, at isama ang minamahal sa mga paborito ninyong lugar, para mas makakuha kayo ng grasya ng swerte sa inyong mga plano, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, ay maging maingat sa kanilang ginagawa kahit sa trabaho nang makaiwas sa biglaang problema, dapat ay mabigyan mo ng advice para lubos na makalihis sila sa suliranin. Sa trabaho, ang pahiwatig ay may mahinang kang enerhiya ngayong araw na aayon gumawa ng matahimik, para ang araw ay walang makalapit na bad energy sa mga gagawin. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 22, number 25 at number 10. Virgo, ngayong araw ay may enerhiya na maayos na maganda, kung may plano na kakausapin ay tumuloy sa usapan ay makakagawa ng nais mong resulta, at ang iiwasan mo lang ay lihim na mainis sa mga kausap na kapatid, dahil doon ay hihina ang iyong swerte sa magagawa mo ngayong araw at kung may dapat pirmahan ngayong araw ay gawin ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ngayong araw ay maayos ang pahiwatig, pwedeng mag-invest at pwedeng makatulong sa magulang at pag-unlad para sa iyong pera. Sa trabaho ngayong araw ay walang sinyales na problema, pag-unlad pa ang pwedeng mangyari, ang iiwasan lang ay makagawa ng paglilibre sa mga kasama sa trabaho, dahil kukuhanan ka lang ng ibang bagay na dapat sa iyo ng swerte ang pinapahiwatig. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 24, number 8 at number 10. Libra, ngayong araw ang pahiwatig kahit maayos ang alam mong gagawin, ay huwag kang magtiwala kagad sa sitwasyon dahil pag hindi pinansin ang maliit na bagay ay doon pwede magsimula ang suliranin.
dapat ay laging mapagmasid, at ngayong araw ay maganda ang makapunta sa bahay ng Diyos, magbibigay sa iyo ng katalinuhan at aura na magkakasundo sa mga plano sa pamumuhay, sa pamilya ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ay walang senyales na problema, maayos ang buong araw, sa mga gawain ang iiwasan ay laging nagbibigay kagad ng information na iyong mabilis na kaalaman sa gawain, dahil para makagawa ng pag-asenso ay maging maramot muna sa hanap buhay pagtungkol sa paggawa ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan, ay maayos ang pahiwatig ang maging masayang kausap sa tahanan, ng mga miyembro ng patuloy na gumanda ang positive energy sa tahanan, at sa pera kung mabibigyan ang minamahal ay okay na para mas makaipon ng good vibes ng swerte. Sa iyong mga plano sa gagawin, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 27, number 12 at number 36. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin pagtungkol sa pera, ay dapat munang ipagpaliban ang transaction dahil mahina ang swerte na matuloy kung ngayong araw, sa ibang araw mo puntahan na sabihan kagad para maging okay ang magiging sitwasyon, at ngayong araw ay masaya ang aura kung masasayang usapan sa pamilya. Ang iyong magagawang mga advice ay pag-iipon ng swerte sa inyong pamilya, ayon sa iyong gabay. Kung may ekstrang pera ay mas maganda pa sa iyo ang makatulong sa mga kapatid at magulang, kung ikaw ay lalapitan ng tuloy-tuloy ang swerte, ng iyong kaalaman sa pagkita ng pera na magpapasigla sa inyong pamilya. Sa tahanan, ay huwag muna tumanggap ng bisita sa buong araw, dahil may maiiwanang bad energy para sa kalusugan ang magiging bisita. Sa pagmamahalan, ay pasayahin ngayong araw ang pag-ibig ng pagmamahalan, nang laging may good energy kayo na magbibigay ng masayang tahanan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 25, number 9 at number 40. Sagittarius, ang pahiwatig ng gabay ay iwasan mo ng maghintay sa mga kausap kahit pa iyong kamag-anak, dahil pag ganoon ay wala laging magiging naaayon na resulta ang iyong ilagay sa isipan, at kung may ilalapit ang minamahal na isang pagnenegosyo, pag-aralan mo kagad dahil pag magkasama kayo ay malaki ang senyales na magiging maayos ang project ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ay bawal magkaroon ng bisita ngayong araw, dahil negatibong enerhiya ang magagawa na mapapahina ang enerhiya ng buenas ng swerte sa pamilya kung makakapasok sa tahanan. Sa trabaho ang pahiwatig ang pagiging striktong ugali at matapang ay okay na gawin na matapang lang sa salita, pagtungkol sa trabaho para walang masaktan na damdamin sa mga kausap para ang iyong araw sa hanap buhay ay maging masiglang pa rin sa mga gagawin. Sa pagmamahalan ay may sinyales na pag-aaway, kung sasalubungin mo rin ang kanyang mga sinasabi ay mag-aaway nga kayo, maging maunawain at para mawala kagad ang sinyales na suliranin sa pag-iibigan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 25, number 34 at number 32. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ay iwasan muna makipag-usap kung may deal sa malayo dahil may sinyales na madadalan ka ng kamalasan sa ibang usapan, sa ibang araw mo na lang gawin na siya na kausapin at buenas na ang iyong magagawa ang pinapahiwatig. At sa ibang gagawin, ay mas mainam para sa iyo, na sumama anak o sa minamahal, kung meron silang pakikipag-usap ay makakagawa kayo ng resultang maganda. Sa iyong pera ayos ang araw na ito kung mabibigyan mo ng pera ang mga anak, pag-unlad ang perang maibibigay para sa iyo at sa kanila, at babalikan ng mas madami pang kaalaman sa paggawa ng pera. Sa trabaho, ay pagtitiyaga sa buong araw at huwag intindihin ang ibang kasama sa trabaho na kung masalita ng kayabangan, dahil kung makakasama mo ay gastos at pagbagal ng iyong swerte sa mga gagawin ngayong araw. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 26, number 22 at number 18. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may masaya at may lungkot na pwedeng kang maranas ngayong araw, pag hindi pinansin ang maliliit na bagay na pinapaalam sa iyo ay doon pwede manggagaling ang ikakalungkot sa hinaharap, at sa masaya naman pagpursigido ka sa ginagawang deal na relax ka ay okay ang magagawa ang pinapahiwatig, at kung may kakausapin na kapatid, na pagtungkol sa pera ay huwag nang tumuloy, ngayong araw sa ibang araw na ituloy ng may positibong resulta para sa inyong dalawa.
Sa trabaho, ay may senyales na pwedeng maging problema kung mag-aapura ka ng desisyon o sa pagbibigay ng opinyon na mabilis, huwag ka nang masyadong makialam sa mga usapan ng makalihis ka sa suliranin na pwedeng mangyari sa hanap buhay. Sa pera ay huwag magpapautang ngayong araw, gulo o pag-aaway, sa iyong papautangin ang pwedeng makuha pag sa pera. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 25, number 10 at number 12. Pisces, ngayong araw ang pinapahiwatig sa usapan na iyong pupuntahan pag may salitang maanghang kang nadinig ay gumawa ka ng magpaalam ng maayos, dahil wala nang naaayon na resulta ang pwedeng mangyari, para kung okay kang makakaalis ay pwede pa kayong mag-deal sa hinaharap, at ngayong araw ay may malakas kang karisma sa usapang negosyo na para sa pamilya, at kung may maliit na suliranin sa pamilya ay magagawa mo rin na makapagbigay ng maayos na pag-uusap nila para magkasundo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, sa pamilya ang pahiwatig ay may hangin na makakadating na nagbibigay ng karamdaman, maging maingat sa mga kinakain at sabihan na mag-ingat sa pag-uwi ng gabing-gabi na ang mga kasama sa tahanan para ang mga kalusugan ay maalagaan. Sa trabaho, may senyales na problema na pwedeng mangyari, ang naaayon na gawin ay mag-pokus sa mga dapat na magawa ngayong araw, at iwasan muna ang makisama para ang suliranin na problema ay hindi mo maranasan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red, number 29, number 10 at number 25.